Makakausap natin ang isang charcoal artist bilang bahagi po ng Feel Good Friday. Itago natin siya <laughs> sa alias na Cort o C-O-R-T. Kuyang Cort, good morning! Johnny Bañez, live na tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Kuyang Cort, yun no, artistahin no.
Kuya, good morning.
<laughs> Mukhang nag-makeup ka pa. <laughs> Anyway,
<laughs> Sa ilaw lang, Kuya.
unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagkakataon at mabigyan natin ng kagaya nga ng binabanggit mo, kahit maikling oras, ay mabigyan natin ng encouragement at magandang balita yung ating mga kababayan, kabalitan at kabalitaktakan. Alright, no further introduction. Kuyang Cort, go ahead. Unang-una sa lahat, unahin ko na. Siya po ang lumikha ng isa lamang, pwede ko bang i-broadcast yung napag-usapan natin before tungkol kay MJ, kay Michael Jordan?
Yes.
Alright, bago ko i-update ha, siya lamang po naman ang gumawa ng isang portrait ni Michael Jordan na yung last shot, di ba?
Yes, Kuya.
Yung huling itinira niyang basketball shot na nakuha nila yung ika-6 na championship sa NBA.
Yes. Noong 1999.
Siya po yun.
Yes.
At ang magandang balita po rito, maniwala't hindi kayo mga kababayan, mga kabalitaan, kabalitaktakan, mismong si Michael Jordan ang lumagda doon sa naturang portrait. Gawa po ng isang nag-iisang court yan, charcoal artist na isang Filipino. Siya po yun, mga kababayan. Siya po yun. At kung, with your indulgence, mga nasa CA, pakiunang pakita nga yung picture naming dalawa na nasa likod namin, yung charcoal portrait ni Michael Jordan, bago ko hinga ng update si Kuyang Cort. Kung mahahabol nyo lang ha, para masama naman ako sa... Ayan! O, kita nyo naman ha. Gwapo ha. <laughs> Siya po yung nasa kaliwa, yung nasa kanan po, yung pong frustrated basketball player yan. <laughs> Alright, okay. Oh, balik na tayo kay Kuyang Cort. Kuyang Cort, ano ngayon ang mga pinagkakaabalahan mo? Go ahead.
Sa ngayon, Kuya, simula no, nung nagkita tayo, nung doon nga sa last shot ko, ano, way back 2022.
Aha. Mhm.
So, 2 years na, magti 3 years na nakalipas. Tinuloy ko, tinuloy-tuloy ko yung pagguhit.
Mhm.
Hindi ako tumigil hanggang sa naging career ko na talaga siya hanggang ngayon.
Mhm.
At medyo last year nga lang, December, medyo pinapalad din tayo dahil nakakuha na naman tayo ng isang ano, tiwala mula sa Banyaga, sa taga ibang bansa, taga US na ano, kilalang kilala din na ano, na parang legend na kung maituturing sa larangan ng designing.
Mhm. Mhm. Aha.
Siya naman yung gumagawa ng ano, kuya, ng mga jacket nila Michael Jordan, yung mga nagcha-champion sa NBA, yung mga sikat.
Okay.
Siya yung gumagawa ng ano noon, yung mga championship jacket.
Mhm.
Yun, napansin niya tayo last year at napagbigyan, pinost niya, humingi siya ng artwork, nagpagawa.
Mhm. Mhm.
Kaya parang sobrang blessed. So, papaikliin na lang natin. Naging maganda naman yung career ko. Yung siyempre sa tulong nga nung isang Michael Jordan talaga. Talagang ano ko na lang din, pinalawak ko na lang din yung tinulong nila sa akin.
Aha.
Hindi ko sinayang. Kumbaga hindi ako na-stuck doon sa parang kay Jordan lang.
Mhm.
Siyempre alam natin na isang bagay bigla ano lang yan eh, sa umpisa lang o maikli lang minsan.
Mhm.
Sabihin na natin yung fame, hindi naman yung panghabang buhay kasi.
Mhm.
So, kinailangan ko talagang i-maximize yung potential ko na hindi ako nag-rely doon sa last shot lang na ginuhit ko.
Alright.
So, nagtuloy-tuloy ako, kuyang.
Mhm. Binabanggit ko kanina, charcoal artist ka. Pero may mga nakita ko, yung isang disenyo mo mukhang may kasama ng pintura.
Yes.
Upgrade ba ito o anong purpose ito, Kuyang Cort?
Yes. Eh, bali, inano ko na, kumbaga sinapuso ko na yung pagiging artist, kuyang eh.
Mm.
So, kailangan ko na talagang mag-try ng ibang medium. Nag-try din ako ng sculpture para masabi ko sa sarili ko talaga na artist na ako.
Mhm.
Kasi kailangan hindi ako ma-stuck nga lang sa puro charcoal. Pero mostly talaga charcoal ang ano ko, ang ginagamit ko.
Mhm. Aha.
Pero dahil nga syempre para maiba naman sa paningin ng mga tao, sumusubok na rin ako ng kulay ngayon, kuyang.
Mhm. Aha. Alright. Ano ba ang background mo? Ikaw ba'y nag-aral ng fine arts, architecture, o ibang related dito sa kinakareer mo ngayon na hobby or whatever na ang tawag natin dyan? May background ka ba or paano? Paano ka nagsimula?
Bali, ang tawag ko sa sarili ko, kuyang, ano eh, pandemic artist.
<laughs>
Dahil natuto lang ako, 2020 lang, kuyang, nung nag-pandemic lang talaga.
Aha. Talaga?
Background, wala. Ano, ang gusto ko dati, maging basketball player, tapos ang course ko.
Oh, matangkad ka eh. Matangkad ka, di ba? Matangkad ka.
Yes, coach, sakto lang naman, kuyang.
Kasi nagmukha akong unano nung magkatabi tayo eh. <laughs> Alright.
Bali, bago ako maging artist, ano ko, nagdi-delivery van driver ako ng mga pastries.
<clears throat> Okay.
Hanggang sa, yun nga, tinamaan tayo ng pandemic noong 2020, eh, dahil na-lockdown tayo, nagkaroon ako ng time para, yun, ma-unlock ko yung ano ko, yung potential ko sa pagiging artist ko. Yun, natuto ko mag-drawing. Nood-nood lang, kuyang, sa social media, ay, sa YouTube, nanonood lang ako.
Aha.
Hanggang sa baka sakaling makakabenta.
Mhm.
Ayun, awa ng Diyos naman, ito na ako ngayon, naging artist na nga ako talaga.
So, ibig sabihin, kumbaga eh, guhit ng palad mo yan na hindi mo alam nung bata ka pa na magiging artist ka at wala sa pangarap mo maging charcoal, in particular, charcoal artist, Kuyang Cort. Wala.
Yes. Kung sa pangarap, kuyang, hindi. Ang frustrated basketball player, oh, ganun yung gusto ko talagang mangyari.
Aha, aha.
Pero nang dahil nga hindi na inabot ng panahon, Wala, hindi ko rin alam na dito ako mapupunta talaga sa art.
Aha.
Dahil sa school nga dati lagi akong bagsak sa art, eh.
Mhm.
Hindi pa nga ako nakakasali ng art contest.
Mhm.
So, nagulat din ako. Siguro ano nga lang, kailangan lang talaga mag-focus tayo sa isang bagay na halimbawa nag-fail tayo sa isang bagay like basketball, pwede naman tayo maghanap ng iba na aayon sa edad o sa kakayanan natin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tas ifo-focus lang natin sarili kagaya ng pandemic, ilang buong taon akong nakulong.
Aha.
Hanggang sa na-master ko naman kahit papaano. Pero hanggang ngayon siyempre nandun pa rin ako sa, naghahanap pa rin ako ng bagay na ikagagaling ko pa.
Mhm. Alright. Hindi naging madali. Siyempre, yung makita ng isang Michael Jordan yun at ma-appreciate yung ginawa mo, ibig sabihin, hindi ganun kasimple. Kumbaga, para sa mga terminology ng mga nasa kalye, dugot pawis ang ipinuhunan mo dyan.
Mm. Mm.
O, i-ano lang natin, i-flashback lang natin. Sa mga ginagawa mong portrait, more or less, gaano katagal at more or less, anong hirap ang dinaranas mo, Kuyang Cort?
Sa last shot kuya, yung kay Michael Jordan yun, masasabi ko sobrang hirap.
Mhm.
As in, hindi siya yung parang instant lang na nakikita natin ngayon o nakita natin noon na parang, "Ay, pinirmahan ni Jordan, swerte," gano'n.
Mhm.
Hindi, kasi marami siyang pinagdaanan. Unang-una yung mga alam mong pakiramdam mo wala nang naniniwala sa'yong makakarating yun kasi nung tinapos ko yun, 72 days ko yun ginawa, eh.
Mhm. Wow.
Tapos ang balak ko lang, ibigay lang siya, hindi siya ibenta.
Mhm.
As in, wala akong ibang nasa utak kundi sana mapansin ni Michael Jordan 'to.
Mhm.
Kasi parang yun na yung ultimate dream ko nung bata ako kasi isang Michael Jordan, lumaki ko Michael Jordan yan, eh. So, yung struggles na alam mong sinasabi ng mga tao sa'yo na imposible, na si Jordan hindi yan pumipirma, si Jordan parang ayaw sa Pilipino kasi hindi siya pumupunta sa Pilipinas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yun yung mga bagay na nakaka-discourage, eh.
Mhm.
Pero parang yung feeling ko mag-isa na lang ako. So hindi ako bumitaw sa paniniwala ko na parang sige, ako na lang yung kakampi ko, yung sarili ko na lang.
Mhm. Mhm.
Hanggang sa may isang ibang lahi nga na yun nga, yung tumulong sa atin na nakapansin at siya yung nagdala mismo kay Michael Jordan, na yun na lang yung magpapatunay na kung achievable, nothing is impossible kumbaga, walang imposible.
Mhm. Mhm.
Hanggang sa napatunayan ko naman yung kuyang na wala ngang imposible pagdating sa ganyan.
Oo. Oo. At
Yun yung bale nangyari. Pero mahirap kuya, mahirap talaga.
oo. At ang maganda dyan, yung ipinapangarap mo lang na mangyari, natupad at masasabi nating priceless na siya ngayon dahil sa pirma. Hindi lang dahil sa gawa mo, kundi dahil sa pirma nung nasa ginawa mo, na walang iba kundi si Michael Jordan mismo. Di ba?
Yes, yun yung ako, yun yung pinaka napa-proud ako sa sarili ko dahil nga kumbaga parang sabi nila wala pang Pilipinong nakagawa.
Mhm. Mhm.
Eh, ako naman, kung ako man yun, mas gusto ko sanang mas may mga sumubok pa na huwag tumigil na hindi porket ano yun, yung hindi lang nakuha ng isang beses, pangalawang beses, pangatlo.
Mm. Mm.
Kasi eventually, siguro pang 20 o pang 100 beses mo makukuha, makukuha mo pa rin as long na yung failure, parang kakaibiganin mo na lang din talaga eh.
Mm. Mm. Mhm. Alright. Gustuhin ko mang ubusin ang buong oras ko para sa'yo pero mapapalo naman ako. <laughs> Pero sabi mo nga, maikling pagkakataon pero ang importante makakuha sila ng informasyon, inspirasyon at mensahe mula sa isang nag-iisang Cort. Anong mensahe mo sa mga ika nga'y nababagot, walang magawa, frustrated sa kanilang mga karir at sa mga gustong sumubok ng mga bagay na pwedeng maging imposible sa ngayon pero posible sa mga hinaharap na panahon? Go ahead, Kuya Cort.
Ang pinaka-message ko talaga, Kuyang, sa lahat ng tao, sa anumang larangan, kahit saan, trabaho, kahit anuman yan, art or anuman sports, kung nandun yung puso mo, nandun yung galing mo, dapat pagtuunan mo na yun. Kumbaga parang dun mo na i-focus lahat, ibigay mo na lahat ng makakaya mo. Ayon nga sa edad o ayon sa lakas, dapat hindi tayo basta-basta sumusuko o nakikinig sa mga negative na tao.
Mhm.
Siyempre maraming manghihila sa atin na hindi natin kaya, hindi natin ganito.
Mhm.
Huwag. Ang pinaka huwag kang mawawalan ng tiwala sa sarili mo kasi yun lang yung magiging kakampi mo talaga.
Mm. Mm. Alright.
So yun yung pinaka main message ko talaga.
Mm.
Believe in yourself.
Alright. Congratulations, good luck at ngayon ko lang yata babanggitin ito on air. Proud ako dahil nakilala kita. Proud ako dahil nakasama kita sa picture. Kasama isa sa mga iniidolo natin sa basketball. Kuya Cort, maraming maraming salamat sa pagkakataon.
Maraming salamat, Kuya.
Kita tayo soon. Best regards sa family. Ingat.
Good to see you again, Kuyang.
Good luck. Ingat. Good morning. Alright. Thank you so much. Ingat, ingat. Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Kuyang Cort. Ha? Ano niya lang po yan, ha? Yung kumbaga alias niya lang yan. Isa po sa pinakamahusay at kinikilalang charcoal artist. Hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa.